Sa Day three Budget Meal Philippine Loop two point zero natin ay bumiyahe tayo mula sa Calbayog hanggang Liloan Port na may total na three hundred thirty kilometers ang layo.
Ito lang talaga hindi namin hindi na.
At sa parehas na araw ay tinawid na rin natin ang lugar ng Mindanao. Kaya naman sa Day four ng biyahe natin ay makakasama natin ang ilan sa mga kapatid natin dito sa Surigao bago natin tahakin ang lugar ng Butuan City.
So ayan, uh, okay, na madadaanan nyo.
Ano-ano nga ba ang magaganap sa araw na ito? Kaya tara, samahan niyo ako at ituloy natin ang paglilibot sa lugar kung saan ay tinaguriang ikapitong pinakamataong isla sa buong mundo, Mindanao, the Philippine Loop two point zero. Ako si MotoGP, isa akong vlogger, a certified Philippine Looper, and a certified tindero ng kape sa kalsada. Marami na tayong nagawang content. Lumibot sa buong Pilipinas, naging M C taxi rider,
People na to content na uh, ano ba? Na hindi
naging libreng angkas na rin.
i-close yung ganyan, yan, ganyan, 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 ganyan.
At uulitin ko, nagtitinda ng kape sa kalsada. Pero iisa pa rin ang hinahanap-hanap ko sa mundo ng pagmumotorsiklo, ang gumala. Kaya tara, samahan niyo ako sa istorya ng buhay ko at tuklasin ang mga bagong pangyayari na magaganap.
Ganda doon. And then we have ano, one kilometer away lang doon. Uh, dito sa may Caltex.
There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors, lost within a haze.
Solid motocentric na mga traveling bag.
Don't rely on others.
Grabe. So we're good to go mga kapatid. Ang target muna natin ngayong araw is pupunta muna tayo sa shop ng uh, subscriber natin and tropa rin syempre. Puntahan muna natin yon, tapos pagkatapos natin doon, uh, dediretso tayo ng, ah, bimit din natin yung SCAR o yung Surigao City United Riders. After that, di ko alam kung rerekta na tayo sa Enchanted River or magbubutuan muna tayo or rekta na tayo ng Davao. So maraming uh, marami akong tinitingnan na possible na pwede kong gawin o pwede kong uh, ibiyahe ngayong araw na to. But for now, doon muna tayo sa shop. Let's go!
So straight, ang sabi sa akin pala, ano ba sabi? Straight lang, di ba? Left. Tapos straight, dead end. Then left ata uli. Solid talaga tong ginawa namin, ginawa ko na to. <laughs> Yung pinakabit ko. Ayan o. Yung switch na yan. Para yan sa busina. Ayan o. Ah, di ba? Malapit na malapit lang daw sila dito sa Lagcao. Yung shop nila. Oh, mga thirty meters away, makikita ko daw yung Top Cycle Shop.
Uh, si Sir Hon, <laughs> nahirapan ako sa pangalan. Si Sir Hon Meng Nang, uh, ang owner nitong uh, Top Cycle Mart, uh, kung saan uh, iba't ibang brand or iba't ibang parts and brands ang kinikerry niya para sa lahat ng iba't ibang uh, iba't ibang motorsiklo. Siya rin ang nagpaunlak sa atin na patuluyin doon sa Lagcao at doon tayo nag-stay for the night. Maraming maraming salamat kay Sir uh, kay Sir Hong Hon Hon Meng Nang. <laughs> Nahirapan ako. Ingay naman nun. Uh, maraming maraming salamat kay Sir uh, Hon Meng Nang sa solid na suporta niya sa akin as a Philippine Looper and of course as a uh, Shih Fa Ambassador and Kobe Motor Care Products. Yong Yong, nahirapan ako. Nahirapan ako sa pangalan. Yong Yong. Hirap na hirap ako ng ano, eh, bigkasin. Hon Meng Nang. Yong Yong na lang. Yong Yong, si Sir Yong Yong. Mag-iwan tayo ng ilan para sa mga gustong uh, makakuha dito sa Surigao. And of course, yung Stavellan Philippines na na reflectorize. Be seen, be safe din sila, di ba dito? Ayan, sir.
Dito, in-explain ko kay kapatid na Yong kung ano ang Stavellan Philippines Cat's Eye.
Uh, iwan ako sa'yo ng Stavellan na reflectorized from Stavellan Philippines Cat's Eye.
Ito ay isang kumpanyang professional na gumagawa ng produktong related sa reflectors.
So, yan sir, uh, sila yung mga nagko-customize ng mga reflectorized.
Raincoat, riding vest, pedestrian reflectors, o kilala as keychain, at marami pang iba.
Depende kung pang giveaway mo, pwedeng ilagay yung eto. Ayan, for example, kung ano yung plate mo, ayan, logo mo.
Ang adhikain ng kumpanyang ito ay ipamulat sa lahat ng pedestrian kung gaano kaimportante ang kaligtasan kapag tayo ay nasa daan na.
Pwede natin ilagay yung logo mo dyan. Sa giveaway, pwede isang
Sa pamamagitan ng reflectors ay mas malaki ang tsansa natin na mas makita tayo ng mga motorista, malayo pa lang, at magsilbing warning sa kanila na may mga pedestrian ahead.
So, if ever lang na gusto mong sabihin ganito, uh, contact sir. So, ayan, ito yung shop ni Sir Hon. Sir Yong, Yong na lang pala, Yong. Sir Yong, ito yung shop niya. So, Borromeo Street. Ayan, Surigao City.
Dinaanan niya na ako dito. Ah, uh, siya yung presidente ng SCAR. Ah, Surigao City United Riders. Ah, naka X-Max. Woohoo! Bo, parang ang sarap mag X-Max na rin ah. Siguro sa susunod na Philippine Loop natin, X-Max na gamit natin. 'Di ba? So, doon tayo magla-lunch kasama si Sir Chester sa may Boulevard. Boulevard! Boulevard! <laughs> Ganda, grabe. Oh my God. Ganda ng tubig. Kuya, naihi. <laughs> Diyan ka pa talaga umihi sa gitna. <laughs> Solo Philippine Loop. <laughs> Kamusta po?
Ayan, sir. Ayos lang po. Kamusta po? <laughs> Scar din po. Ayun. Okay, sa mga hindi nakakaalam or
Tawagan ko sa Gudo.
hindi pa nakakapanood nung nung video ko before during the Philippine Loop namin ng Hampas Loopers, ang Scar, they're the gateway going to uh, Mindanao. So sila yung yung Scar, ah sorry, yung Surigao ang kauna-unahan, di ba sir? Na madadaanan nyo pag papunta kayo ng Mindanao. And the team Scar, uh, Surigao, Uni- Surigao City United Riders, sila yung mga yung club o yung grupo dito na nag-accommodate and nag-a-assist para sa mga loopers or sa mga bumabiyahe, sa mga riders, kapwa, kapwa natin riders. So if ever na magagawi kayo ng Mindanao, pag pagtungtong nyo ng Surigao or before pa kayo tumungtong ng Surigao, try to reach out sa Scar group and hindi kayo mapapahiya at hindi ka hindi sila magdadalawang isip na i-assist kayo dito sa lugar nila. Scar. Team Scar. Ayan yung page nila, Team Scar. Si Sir Chester ang current president nila. Ayan. So ayun mga kapatid, uh, kasama pa rin natin si Sir Chester dito sa Harbor Resto.
Harbor Street.
Uh, Harbor Resto. And uh, kanina lang may nabanggit siya sa akin na na Endo Tour.
Yep.
Tama, Endo Tour na ginanap last year.
Endo Tour. Last year, two thousand twenty-three.
Last two thousand twenty-three.
Hmm.
But this year, ah, so, okay.
Uh, twenty twenty-five. It's a biennial event na. Every two years.
Guys, mga kapatid, merong Endo Tour di, na nagaganapin sa Siargao. Okay, take note, Siargao mga kapatid. Ah, Sir Chester, invite mo sila.
Uh, guys, invite ko kayo sa Motor de Siargao. Visit nyo na lang yung page. Motor de Siargao. It's an Endo Tour. April twelfth, uh, twenty twenty-five next year. Uh, hopefully, makapag-join kayo. And it's a new adventure uh, uh, compared sa last year. Magkaroon tayo ng mga bagong uh, adventures ngayon. And I'm sure madaanan nyo lang lahat ng mga magagandang tanawin sa Siargao. Yeah. See you.
So, yun. Baka makasama tayo doon. Paghandaan natin yon April twenty,
twelve, twenty twenty-five.
twenty, April twelve, twenty twenty-five.
Okay.
Baka isabay na natin yan sa uh, Philippine Loop three point zero natin.
Ayos.
Yeah? Let's go.
<clears throat> Ito yung Stavellan na ibibigay natin kila Bossing, kila Sir Chester, para sa Team Scar. Yan. And bigyan din natin si Sir ng stickers. Limited lang kasi ito, Sir. Ikot pa ako ng Pilipinas.
Ingat pa.
Oo. Ayun yung sticker ko ng MotoGP two point zero.
Alam nyo mga kapatid, etong biyahe ko na to, uh, sobrang tipid na itong uh, biyahe ko ng Philippine Loop na ito. Siguro mga uh, additional expenses ko lang yung pinagpagawa ko ng mini driving light, and yung iba naman, uh, actually wala eh, yun lang eh, mini driving light. Hindi pa nga ako gumagastos ng accommodation ko since I departed sa Imus, Cavite, diba? Kaya sobrang tipid na ito. Ito yung maganda mga kapatid, kapag marami tayong kaibigan, lalo-lalo na uh, sa iba't ibang lugar. Alam nyo ba na itong mga natuluyan natin, sila yung mga naging kaibigan natin during the Philippine Loop namin ng Hampas Loopers. So, uh, may ilan sa kanila na nag-message nung nalaman nila na magpi-Philippine Loop ako, ganto ganyan. And then, may mga nag-offer kung gustong tumuloy. May mga kinausap din tayo, especially doon sa mga hihintuan natin na kung pwede pa tayo makituloy kahit sa garahe lang, uh, para lang uh, makapaghamok o makapag-ayos ng, uh, ng camping chair. At least mayroon tayong matutulugan na safe. Pero itong mga kaibigan natin na to, itong mga na, na build nating friendship with them during ng mga travel natin, eh talaga namang solid. Kasi hindi ka nila pababayaan. Sila yung mag-i-insist sa'yo, oy magkita tayo, oy ganito, sagot ko na yung ganito mo, oy ganito. Very accommodating yung hospitality na meron yung mga tao na nakilala natin o yung mga naging kaibigan, kapamilya natin. Ah, di ba? Eh talagang uh, sobrang solid. So siguro yun lang mga kapatid. Ah, huwag niyong hayaan na hindi niyo magawa yung mga bagay na gusto niyong gawin. Travel. Meet new friends. Di ba? And build a relationship with them. And the rest will be a history. So, butuan na tayo. Kita kits. Let's go. <laughs> Mga kapatid, parang may sumpa doon, no? Sana mawala ang sumpa. <laughs> Ay, ay, ay. Ay. Grabe, ang ganda nung ano. Ang ganda ng sumpa. <laughs> Sumpa kaya yan? Wag naman. Pero ang ganda ng view. Pero solid talaga, oh. Oh. Oh my God. Ayan pala, Petron. <laughs> Lumampas. <laughs> Mukha kasi hindi gasolinahan eh. <laughs> Ah, pagas muna tayo mga kapatid, Petron. Oh. X C S. Ayaw man lang. Hindi tayo. Ah, pagas po. Ah. Ah. Boss, anong lugar na to? Ha? Anong lugar na to?
One, Placer, Surigao del Norte.
Ah, Surigao pa rin. So, ito yung pinagas natin, three hundred forty point two three. Ang kilometer reading natin is eight thousand two hundred sixty-six point seven zero. Okay. Picture natin para I have to make sure mga kapatid na maayos yung mga, yung iba nga hindi ko na na-picturean eh. Pero meron naman akong ano, record sa tawag dito, sa GoPro. Ayun. So kung magpi-Philippine Loop kayo mga kapatid, make sure na may record nyo, maitabi nyo maigi yung mga resibo nyo. Lahat ng resibo nyo. Ako wala akong resibo ng mga accommodation ko kasi lahat yun libre. Di ba? Yan ang nagagawa na marami kayong kaibigan sa buong Pilipinas. Hindi lang, wag lang kayo mag-create ng kaibigan na dito lang o dyan lang sa Luzon o dyan lang sa paligid nyo. Dahil maraming pagkakataon na secret. <laughs> Maraming pagkakataon na hindi lahat ng kaibigan o tinatawag nyong kaibigan ay kaibigan nyo. Kahit pa gaano kalapit sa inyo yan o kalapit kayo dyan, Darating at darating yung time na masusubok yung pagiging magkaibigan nyo. So ngayon pala nagpapasalamat na ako sa ano, sa mga kasama natin, makakasama natin, mga kapatid natin sa South Cotabato. Yan ang totoong kaibigan. Totoong kaibigan na pamilya. Ah, let's go. ninety-eight kilometers. Time check tayo. three twenty-four. Yan, yan. three twenty-four. ninety-nine, ninety-eight kilometers. Ah, ha, ha. Mababa na rin yung biyahe natin mga kapatid. Uh, this is the first time na medyo nagkalma yung uh, takbuhan natin dahil dito sa rough road na to. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Time check, four oh nine. thirty-eight kilometers na lang. Mabilis na yan. Bakbakan na naman. <laughs> Grabe, nabusog ako. Sarap nung kinain ko. Woo! Maraming maraming salamat, Sir Chester. Grabe yung pagkakatipid mode natin, mga kapatid. <laughs> Ano tayo eh? Anong tawag doon? Yung sinasabi nila Jobo? Otbora! <laughs> Ay, may bago na naman. Otbora! <laughs> Woo! Let's go. O, dito na tayo sa Butuan. Butuan na nga ba to? Ay, hindi pa pala. Ano ba to? Wala akong makita eh. Ah, bahala na. <laughs> Ampay, Amapayon? Ano? Ampayon. Para meron pa pala tayong ano, eleven kilometers para sa mismong Butuan City. So dito na tayo mga kapatid sa sentro ng uh, Butuan. Butuan. Wala namang stoplight eh, no? Oo. So ito na yung pinaka-sentro niya. two hundred meters, ten, turn right. Actually, hindi ko alam kung first time ko bang pumunta ng Butuan na yung pinaka-sentro or pangalawa na to. Dami na rin palang tao dito, no, sa Butuan. Kaya pala city na yung tawag sa kanya, si civilized na yung uh, uh, yung Butuan. three point seven kilometers. Abang-abang lang tayo, dire-diretso lang tayo. Malapit na tayo mga kapatid, three hundred meters less than Queensland. Hindi ko alam kung totoo bang Queensland to ha.
Hala? Ah, ito. Ayan. Sir, bali ako si MotoGP. Ah, tumawag daw si Sir Trunks dito. Oo. Punta ako sa likod. Okay, sige. Thank you. Alright. Alam na nila. Thank you, Boss Trunks. Maraming maraming salamat. Likod lang daw, likod. Likod lang. MotoGP, sir. Ako yung ano, eh, itinawag ni Sir Trunks doon. <coughs> Alright. Yun. Ah. Alright. Yahoo! Finally here. Kala ko sa akin yung tumutunog. Dito ba tayo? Ay, lamig. Sarap. Yun. Wow. Ganda. Di. Okay. Thank you.
Punta tayo S M, imi-meet uli natin si Sir Yong. Uh, magdi-dinner tayo kasama ata yung family niya. Kasi sinundo niya yung family niya rito sa Butuan. Tara, samahan niyo muna ako sa S M Butuan. Let's go!
<clears throat> S M Butuan.
May nakita akong ano dito. Uh, Evelyn Helmet Depository. So, tanong natin kung magkano. Eh, magka, may, may bayad ba? Magkano po? twenty pesos. Uh, pwede na siguro. Para at least wala tayong bitbitin sa loob ng ano, S M. Diba? twenty pesos, no? <clears throat> So mga kapatid, suot-suot natin tsinelas. Yung tsinelas galing hotel. Hindi ko sinuot yung uh, tsinelas ko kasi halos parehas lang siya na itsura. So pag parehas lang itsura at yun ang suot natin, uh, mapagkakamalan tayong mahirap. <laughs> Eh mahirap naman talaga tayo. <laughs> Ah, di ba? Eh hindi katulad na itong uh, pang-hotel. Ayan, no? Makikita nyo may mga uka-uka, diba? So yung uka-uka na yon, ibig sabihin palatandaan nila na sa hotel o kanila yung yung tsinelas.
So pag nakita nila o alam ng iba na nag-hotel ng mga, alam ng iba na mga nag-hotel din, nakita nila yung suot-suot natin tsinelas. Ah, okay. Na nasa hotel to nag-i-stay. <laughs> Ibig sabihin manyaman. <laughs> So Butuan, S M, S M Butuan, I'm here. Philippine Loop two point zero. Yeah, boy. Hindi na kami natuloy sa S M kasi maaga pala nagsasara yon. Dito kami sa Barons. Tinolang isda. Sile. Nag-champion kami. Oo, champion. Native chicken yan. Thank you po. So ayan, nagkita uli kami ni Sir Yong dito sa Butuan. Maraming maraming salamat, Sir Yong. Thank you, Sir. Thank you po. Bossing, thank you. Ulitin, pagbalik ko po uli na Surigao, daan po uli ako. Bukas, Davao. Maraming salamat.
Thank you, thank you.
Ingat, ingat. Thank you, thank you. Helmet mo, helmet mo. Hindi, babalik ako talaga. <laughs> Pangalawang beses maiiwan. Bye-bye. Alright. So, hi. Grabe. Dumi ata yung phone ko. Solid. Solid na gabi. Solid na araw. Ah, uh, kahit na... Opo, opo. Thank you. Kahit na maikli yung uh, biniyahe natin ngayong araw, pero solid pa rin yung <clears throat> outcome. Nakasama natin yung mga kaibigan natin dito. Yon. So, balik tayo doon sa... Ano mamamatay? Lolo ko yung isang GoPro, tawagan ko po. Ay, <laughs> tawagan. Ah, uh, mamaya ako mag-discuss mga kapatid. Ah, uh, kasi hindi nyo rin ako masyado maririnig. Turn left. Okay pa. Kaya mamaya na lang mga kapatid. Yeah!